What's up mga guys?
Oh, yan.
Sabi mo, what's up mga guys?
Oh, yan. Ito na.
What's up?
Oh, ayun, hinog na, oh. Hinog na rin. Oh, yan. Halika, no.
<laughs>
Dito, dali, hilahin mo.
Oo, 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 oo.
Ik- ik- iikot mo dyan, ikat, ikat.
Hilahin mo. Ikot mo yan, yung isa, yung hinog. Yan.
Ikat.
Sige.
Mababalaglag mo bitawan.
Sige, sige. Oh.
Ayan na!
Ang laki, oh.
Laki!
Oh.
Kaya pa gusto ko.
Oh!
Oh, dali mo na to, pasan mo. Yan.
Oh!
Ito pa, oh.
Oh. Oh, dyan na, dyan na!
<laughs> Kaya, dyan na, ikaw, halika, dali.
Ikaw na lang to. <laughs>
Oh, ayaw na.
Buhatin mo.
Ikaw na, ikaw. Oh, pitasin mo, dali.
Yan. Abot mo?
Abot.
Ikot, ikot. Huwag mong ganyan na ikot.
Ikutin mo lang. Yan.
Ah, hindi maikot.
Oh, halika.
Aray ko.
Halika. Haka mo, oo. Oh,
Hindi nga maikot.
Huwag mong hilay, baka matumba yung puno.
oh. Ayan. Oh.
Diri.
<laughs> Ayan.
Tikman nga, mukhang
Hindi na.
Oh.
matamis. Yung binila mo sa akin, peke eh.
Yun, matamis na yun. Hinog na.
Bea, meron ba?
Oh, yan. Iuwi niyo yan, iuwi yan. Tsaka ito, oh. Tsaka ito pa. Langka.
Aso! Hindi mo inano eh. Lo!
Oh.
Magkano daw yung kalan mo?
Oo.
Oo daw, ma!
Buksan mo sa yung tangke.
Buksan mo daw sa tangke, ma! Mama!
Video mo, oh. Dali. Video mo ako, dali.
Pwede na ilang ka, tay?
Video mo. Ha?
Pwede na ilang ka?
Pwede na siguro to.
Iuwi namin?
Oo, ang sarap.
Hindi ako nakakuha nung huli mong uwi eh.
Yan ang masarap gulayin.
Ikaw na nga.
Oh.
Uh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Oo, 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 oo.
Nagpakain kami ng baka.
Oo, oo, oo. Uy! Ano yan? Ay! Kaliit-liit.
Eh, maliit pa, hindi pa pwede.
Lolo.
Yung nasa taas ang pwede
Ito, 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 ito.
Lolo.
na, yun oh.
Lolo ki ah. Huwag mahulog.
Hindi mo dyan.
Kaliit-liit lang.
Kunin kayo yung maliit.
<laughs> Hindi pwede pa yan.
Wag. Hindi pa pwede yan. Hmm.
Lolo, oh, lolo.
Mm. Aray ko.
Yun oh, malaki, pwede na yan, masarap.
Where?
Liit pa pala eh.
Hindi.
Kumpul-kumpul. Kala ko isang piraso lang.
Ito to.
Sayang naman kasi kung aalisin.
Eto,
Wag, wag, wag.
Ito malaki-laki.
lo.
O sige, bubuhatin kita, hawakan mo.
Uy. Akyat ka puno.
Lo, eto.
Lola ko po. Lola ko po.
Lo, eto. Lo, ito malaki na.
Malaki na yun.
Ito. La.
Lolo Jesse.
La, malaki na ba ito?
Yan, oo. Huwag mo, huwag mo pukpukin.
Malaki-laki na.
<laughs> Huwag mo lang inaano mo.
Mm, pinupukpok mo eh. Mm.
Oh.
Oo, laki.
Tatlo din, oh.
Kuha na ko yung.
Oh.
Mm.
Kuha na kayo dito.
Hmm. Ah, ano, huwag na, huwag na.
Kuha agad to eh.
<laughs> Kasi pa, ano nang, ano hinang kulisap yan, wala na. Sira na.
Ano yung kulisap?
Yung, ano, yung peste niya, kinakagat yun, nasisira yung bunga.
Lang.
Kadiri ka, ba't di ka magtakip?
Oh, yan.
Mira, come here. Tignan natin yung baka. Bilis, huwag tulak. Ayan na siya, Gel. Ay, Gel. Gel.
<laughs> Ito yung baka, halika, dali. Hindi pa naula pala. Buksan mo yung tangke sa, iba, sa ilalim. Oh. Ayun, oh, yun.
Pwede kumain niya ng saging?
Ano yung ba baka. Huwag mo at kukunin ko yung martilyo.
Para saan?
Ililipat natin ang tali.
Hello! Hello! Hi!
Hello?
Hello!
Baka.
Wow.
Eh, ikaw muna, baka.
Yan mo yan. Amoy mo yung tae.
Baho! Dae!
Tae ba?
Wala pa nga amoy.
Oo eh. Kung saan maliit nakakita kami sa ito eh.
Winter, hi. Hi.
Diyan, tas hi!
Nasaan na?
Hello! Di ko alam.
Cow. Hello, cow.
Ciao. Ciao, ciao, kita baba ila Dito yun eh.
Hello, cow.
Wala, di ba, Joe?
Say hi, cow. Hello, cow.
Party the monkey, happy dumpty.
Ayan, lipat natin.
Mama was the doctor and the
Ah, cow.
Yan na, yan na.
doctor said, sabi na tawa na katawa na kayo. Kaya ba nakaupo, subo kanya ngayon.
Bug, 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 bug.
Oh, wait lang, wait lang. Huwag muna kayo lumapit. Ah, let's go, let's go, let's go.
Let's go! Tae!
Tae.
Tae niya! Yak!
Hawakan mo.
Nyak, nyak.
Yoko na!
Mainit pa yan.
Yoko! Kainin mo na lang pag niluto ko.
Sige, lutuin mo.
Baho talaga.
Ikaw ang hawak.
Ayoko na.
Dami mga tae.
Ang daming tae.
Tingnan mo, malapit lang siya. Ito malayo. Na.
Hmm.
Eh?
The little pony.
Layo.
Winter, alis ka dyan. Baka sipain ka.
Pony.
Ganito.
Hawakan mo nga.
Tae.
Dito. Taas oh.
Taas! Taas!
Kuha tayo buko.
Hanggang saan yung bakod mo, tay?
Dito.
Hindi, sa likod.
Nandun nga sa iyo pa.
Uy!
Palababakuran yung dulo.
Tingnan sa taas. Sa ibang taas.
Akit tayo dyan sa ano.
Wow, taas!
Akit nga tayo.
Huwag mataas.
Ilang taon na yan, tay?
Tataihin ka.
Nagdadalawa na yata yan.
Ilang taon ba bago mabenta yan?
Hindi yan raw abintayan at ano, yung
Ano yung taas? twenty-three?
anakin.
twenty twenty-three?
Babae yan?
Oh, babae daw yan. Babae.
Bira, bira.
Oh, matumba, matumba. Teka.
Ilan taon na si Mira?
Tingnan mo yung ano.
twenty-nine.
twenty-nine?
Hindi ko nagagawa-gawa yung ano. Kasi,
Ayun na, naka, naka ano na pala eh.
Dami-dami tae.
oo, pwede na yan.
Nakaporma na eh.
Galaga na lang. Di baling may mga sakit-sakit ng ano dyan.
Hawakan mo.
Mahal ng ano, two twenty ang isang kilo sa buhay.
Dami-dami tae. Papaya.
<laughs> Dami ano.
Opo.
Oh, hindi pa pwede, maliit pa.
Tae, tae. Huwag na pakan tae.
Ito, ang dami oh. Dito, oh, ang dami oh.
Tae.
Liliit.
Chicken, let's, let's go to the chicken.
Dati nakakalata ka. Ha? Dati nakakalata.
Nandiyan, nandiyan yung mga sisiw, ah, Ping.
Nasa loob?
Yun oh. Pasok.
Chicken out.
Rabunusnus.
Chicken in, chicken. Chicken.
Ay, sorry, sorry.
Baho.
Siyempre, eh, manok yan.
May sisiw kami. Namatay nga lang.
Chicken. Uh, may maliit mo.
Oh, yan yung bagong lipat.
Hindi tinutuka?
Walo yan.
Ah.
Hindi tinutuka, tay?
Hindi naman, hindi inaaway. Kino, hindi na sinasama ko.
Ihiwa-iwalay mo.
Hindi para ano may ku, walang inahin ay.
Iniilawan pa ba yan?
Oh, pagka malamig.
Chicken, ah.
Yak, baho.
Oh, doon, doon, doon.
Kuha ko isa pa. No.
Huwag.
Ah, let's go na, let's go na. Okay.
Baho.
Baho.
Yun yung minarkot kong avocado, Ping.
Ano?
Yun sa likod.
Dun oh. Ayun.
Ilang buwan?
Eh, ano?
Nagugat na?
Hindi, inano ko lang sa katawan, dinikit.
Ere oh. Eh, namatay. Tinanggal ko yung balot ay.
Oh, hindi ito tatanggalin. Hanggat...
Tinalian ko uli, namatay oh.
Ano itong dala ni Jingjing? Buhay pa ba ito?
Oo, pwede pa yan. Nilabas ko nga kagabi para mahamugan.
Ba kaya asukal?
Hindi rin.
Ay, yun, nakalimutan. Ano ba yan?
Kape. three in one.
Shit.
Oo, huwag mo hilahin.
Kalimutan, ano ba yan?
Oo.
Mira!
Pabili mo na lang si ano dyan.
Flasher.
Eh, lutuin na ba yung ano?
Next time na lang, ano, na,
Papaya.
Nilaga?
uy!
O, nilaga?
Next time niya lang ang puta ko sa Amara.
Hindi, mamaya pa yan.
Anong ulam natin ngayon?
Ewan ko.
Naiipit ka.
Yung...
Wag!
Oh, sige, nilaga.
Isda.
Oo, nilaga. Nilaga tsaka isda.
Uubos yung battery niyan.
Wait lang.
Ba't ikaw ka nagagalit?
Eh, kaso matagal pa yun.
Siyempre, hindi mo naman sa'yo yan.
Oh, palambutin mo na. Tingnan mo, Jacob.
Ba, dadayin ba yan?
Dito sa labas, oh, pakuluan, pakulo.
Ano lulutuin?
May ano ka ba, tay?
May kahoy naman dito eh.
May...
Oo, meron.
Oh, yung ano, buto-buto. Nilaga na.
Eh, may mga kaldero, dinala ko dito. <laughs>
Di, yung ano, tay, lutuan. Yung meron kang ano, tawag dito.
Nagugutom.
Ulingan.
O, A, I, A, I.
Wala. Kahoy.
Saan kakahoy?
Gatong.
Palambutin mo na.